Carrots reduce cancer risks. Ang carrots ay may ilang mga phytochemicals na may anti-cancer properties tulad ng falcarinol at falcarindiol. Ang mga ito ay nakapagpapahina ng paglaki ng mga tumor cells na nakapagpapababa ng inflammation na maaaring magdulot ng cancer. Ang pagkain ng carrots ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa ilang mga uri ng cancer tulad ng breast, colon, lung, at prostate. Dahil sa mataas na nilalaman na vitamin A at C ng carrots, ang pagkain nito ay nakapagpapaganda ng balat. Ang vitamin A ay nakakatulong sa pag-repair ng mga nasirang cells at nagpe-prevent ng premature aging. Ang vitamin C ay nakakatulong sa pag-produce ng natural oils na nagbibigay ng moisture at glow sa balat.